Hi guys! Pertig yung inita guys ay nag-video-video ko din dapita guys, akong gipakita sa inyong i-share nako sa inyo ang mga achievements sa akong bana. Nakapahimulos na gyud siya ani guys. Ubay-ubay na gyud ang iyang napahimulsan. Nya ang ubos ani guys, napuno na ni siya og kakao, five hundred ni siya kabuok nga kakao. Tapos naa poy mga lubi nga mo bayong-bayong na pud nga mga lubi. Ang uban tuwa sa ubos. Bakilid man ni siya guys, nay kaisa nga naligid mi ani, naligid ko ani guys. Kauban nako akong iro. Mo nang diri na lang ko nagpahipi-hipi mag-video-video. Naligid ming duha guys. Ako ako, ako una ang naligid, tapos pagkakita sa iro nga naligid ko, nagpaligid-ligid pud siya guys. Mo na nga iyahay na lang gid mi og tindog. Di ko kalimot aning dapita guys. Ug salamat sa inyong pagtan-aw. Bye-bye.